So, ayun mga boss, sana sa mga hin- para sa mga hindi nakakaalam ng default WiFi password sa in- kanilang mga five V five, ganito lang yan. Punta muna kayo sa WiFi nyo. Yan, di na lang natin siya. Then hanapin nyo lang yung WirelessNet or WirelessNet five G. Dalawa yan. So yan, ito, dalawa na to. So try natin muna sa WirelessNet. Ang password lang po niyan is walong letter E na maliliit. Yan ang default password nila pareho. So try natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yan, kumonek na ako. Then try natin naman sa five G. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Yan, connected na. So, ayun mga boss, sana nakatulong. Salamat.